Alam nyo ba?
Alam niyo ba na pinsan ni Pangulong Manuel L. Quezon ang kanyang napangasawa? Magkapatid kasi ang kanilang mga ina. Siya, si Aurora Aragon Quezon. Ipinanganak siya February 18, 1888 sa bayan ng Baler sa Aurora. Nang magdalaga, siya'y nagpunta sa Maynila para mag-aral sa Philippine Normal College. Dahil sa mahinang kalusugan, kinailangan niyang tumigil sa pag-aaral. Samantala, noong siya'y edad 30 na, pinakasalan siya ni nooy Pangulong si Manuel L. Quezon upang masabi raw na may asawa na ang presidente. Nagkaroon sila ng apat na anak. Bilang First Lady, naging aktibo si Aurora sa pagtulong sa mga Pilipinong nangangailangan. Naging aktibo rin siya sa pagsusulong ng karapatan ng mga kababaihan na makaboto sa eleksyon. April 30 taong 1937, napayagang bumoto ang mga kababaihan sa nooy lokal na eleksyon. Nang mamatay ang kanyang asawa sa tuberculosis taong 1944, ipinagpatuloy ni Aurora ang paglilingkod sa mga kababayan. Dahil sa kanyang mga nagawa, April 15, 1947, siya ang hinirang na kauna-unahang presidente ng Philippine National Red Cross, isang humanitarian organization. Pinamunuan niya ito ng halos 3 taon. Ika-28 kasi ng Abril taong 1949, siya, kasama ang mga anak nila ni Manuel, napatay ng mga miyembro ng komunistang grupong Hukbalahap sa isang ambush sa Nueva Ecija. Papunta sana ang mag-iina sa pagbubukas ng Quezon Memorial Hospital sa Baler, Aurora. Sa kabila ng malungkot na sinapit, si Aurora nagsilbing inspirasyon ng marami, lalo na ng mga kababaihan. Ipinangalan nga sa kanya ang probinsya ng Aurora. Tuwing sasapit nga raw ang araw na ito taon-taon, February 19 na kanyang kaarawan, inaalala sa buong probinsya ng Aurora ang mga nagawa ng isa sa mga naging haligi ng mga kababaihan sa bansa. Ngayon, alam mo na!